Yo, what's up mga kasimpol? For today's video, dito na po ako sa company mga kasimpol. Rinig niyo naman po yung maingay. Yan, kain muna tayo ng tinapay at magkakape muna ako mga kasimpol bago papasok. Hindi po ako nakapagkape sa bahay kaya bumili na lang ako ng tinapay sa 7-Eleven. Ngayon naman, kain tayo mga kasimpol ng tinapay. Ito po yung aking hapunan ngayon. Bagong init lang, iniinit ko lang po doon sa range mga kasimpol. At ngayon naman, dito tayo. Kain muna. Sarap. Sarap ng tinapay. Tapos kope. Diba? Napakasarap ang tinapay pagka may kape. Maaga yung sundo ngayon. Kaya maaga kami nakarating dito dahil maaga pa yung sundo ngayon. Sarap tong coffee na black. Maingay sa baba. Yung mga machine sa baba, maingay talaga.
Ay, thank you, Lord. <sighs> Gumin. Yan po mga kasipol, ay tapos na po ako kumain ng tinapay at nagkape. At maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito lang po yung ating video mga kasipol. Pasensya na po kayo, maingay po dito dahil dito na po ako sa company na aking pinasukan. <coughs> Yan po. At God bless.